Ayan na ito po ulit ako sa nasunog na bahay dito sa uh, may uh, Guinobatan sa Barangay Malibago, Torrijos, Marinduque. At uh, nakakatuwa naman ho, sa dami ho nang nakakita ng ating video ay uh, may mga kababayan ho kita dito na pumunta at talagang uh, personal na bumisita dito sa lugar para magpakani-kanila pong mga sa kanilang paraan ay uh, tulong para kina Kuya Virgilio at kay uh, Gina Lynn.
Tapulok lang ang kaya kong ibigay, oh.
Oh, oh, kita mo naman ang aking kabarangay na na.
Agapasensyahan ninyo, tapulok lang ang aking kaya.
Oh, kita mo yan.
<laughs>
Ay, ayan, ang babait naman ng aking mga kabarangay sa Buhangan. Pero nasa, bara, nasa ano ka pa rin, ano? Doon ka pa rin nakatira, ano?
Oo, oh, nandun pa rin. Oo.
Oh, kita mo yan. Sa bayan. Oh, yung dalawa ay pumunta pa ho dito para magbigay ng isda. At ay mga ilang kilo rin yan, natapulok, ano?
Maraming salamat po.
Oh, ay ano masasabi mo naman, Kuya Virgilio?
Maraming salamat po sa mga nagtulong sa akin at
Oo.
Sige, ay, mapare muna po kami.
maraming maraming salamat po.
Oo.
Tarin po yung aming ako naman ay.
Lalo-lalo po sa ating Gigi.
Mm-mm. O, salamat po sa ano, at atin naman ano.
Maraming salamat po. Oo.
Salamat po sa inyo ha.
Oo.
Ah, ay ka talagang kababaitan. At uh, mga kababayan, uh, sabi ko nga ni po sa inyo, doon sa panawagan ho natin uh, noong araw na nasunog itong uh, kanilang tahanan uh, nila Kuya Virgilio at nila Ate Jeneline, ano po, ay uh, gayon din sa panawagan ng mag-asawa agad at ang isa po sa mga pinakaunang tumugon sa ating panawagan na sana ay magkaroon ho sila ng agarang matitirahan ay ang uh, Torrijos, Pulang Lupa, Morion, Matikas Eagles Club.
Ha? Ha? Ang dami ko pang dinaanan nga ni.
At uh, nandito ho tayo ngayon. Actually, ito po ikalawang araw na ng uh, atin pong uh, uh, pagsasagawa o pagsasatayo o pagtatayo nitong uh, bago po nilang tahanan.
Dami ko pang dinaanan. Mm. Ay sabihin ay nag-usap na kayo ni ate mo.
At uh, ito, kasama po natin dito ang ating mga bumubuo sa Torrijos, Pulang Lupa, Morion Matikas Eagles Club.
Oo.
At uh, kasama natin ay si Kuya Tuper.
Mm. Mm.
Kuya Tuper, magandang araw po.
Sige.
At sabi ko nga ni po ay uh, noong tayo po, Kuya Virgilio, ay nanawagan uh, sa Facebook nung pumunta po kita nung unang araw at uh, kayong mag-asawa ay nanawagan na sana ay magkaroon ho at may mga tumulong sa atin, sa inyo, na makapagpagawa, makapagpundar ng bagong tahanan dito po sa inyong lugar, dito sa mga bahagi ng Sitio Guinobatan.
Ay.
Ang isa po sa unang tumugon ay ang Torrijos Pulang Lupa Morion Matikas Eagles Club. At uh, natutuwa ho tayo sapagkat nagkaroon ho kami ng coordination ni Kuya Toper. So Kuya Toper, kayo po ang presidente ng uh, Torrijos sa Pulang Lupa, Morion Matikas Eagles Club.
Yes. Matikas Eagles Club. Yeah.
At kami po ay nagpapasalamat dahil uh, agad nyo pong tinugunan ang panawagan ng mag-asawang ito ng pamilya Macdon na agad na makapagtayo ng kanila pong bahay. Kaya sabi ko nga ni po sa kanya, nung araw na kayo po'y naiyak, ngayon naman po siguro ay unti-unti nyo nang nararamdaman yung saya, nagagalak sapagkat meron tayong mga kasama na tumugon dito.
Nagagalak.
At sabi ko nga po, is si Kuya Toper yung isa po doon. Kuya Toper, nung uh, kami po'y nanawagan na tayo po'y nag-usap, bakit parang ang bilis ho sa inyo rin na tugunan itong uh, ganitong uh, pangangailangan at sitwasyon ng ating mga kababayan, partikular nila Kuya Virgilio?
Actually, um, uh, kaya mabilis yung paggawa namin ng bahay. Uh, we've been doing this for uh, uh, many years na. Hindi lang naman ito yung una. Uh, nakagawa na rin kami sa ibang barangay na uh, same na ganitong sitwasyon na totally devastated na talaga nasunugan din uh, sa barangay Dampulan, uh, sa barangay Marlangga, Poblacion, Torrijos, madali nating na paigawa, na ipagawa ang bahay. At ang pangatlong bahay na igawa natin ay same uh, location sa barangay uh, Milao, uh, Sitio Milaor ng Poblacion. At ito nga yung pang-apat na. So, ibig sabihin, so sanay na kami sa ganitong mga activities o gawain na gumagawa ng mga handog pabahay sa mga uh, nasusunugan. Ano? So, hindi imposible kasi ito ay pang-apat na.
Mm-mm.
Pang-apat na.
Gayon din,
And uh, yun nga, sabi ko nga, we've been this for so many times na rin naman.
oo. And mabilis para ho sa atin, para sa inyo, sa Torrijos Pulang Lupa, Morion Matikas Eagles Club, sapagkat uh, kasama ho natin, kaisa natin, ang atin pong uh, mga kuya at mga ate, mga members.
Mga members, mga members.
Opo. So, uh, ito naman ho ay, uh, sabi nyo nga, ay pang-apat na, kaya kumbaga ay uh, sanay na ano po kayo at parang meron na rin kayong ano, may template na rin kung anong magiging hitsura, ano ho, nung inyong mga uh, tahanan na ginagawa.
Mm-mm. Sanay na. Yes. Yes, oo. Oo.
So maraming maraming salamat po sa Eagles. Ano ho ba yung ano ano ho ba yung pinakapangunahing layon ng atin pong uh, Torrijos Pulang Lupa Morion Matikas Eagles Club?
Actually, ang uh, advocacy ng uh, uh, the Fraternal Order of Philippine Eagles, yung tumulong sa mga katulad nating kababayan na talagang priority at mas higit na kailangan. Hindi lang pati yung, hindi yung handog pabahay, uh, community service like mga P D program, uh, mga pagbibigay ng mga libreng gamot, at uh, mga coastal clean up, tree planting.
Mm-mm.
Ayan.
Kuya Tuper, uh, mensahe na lamang po sa kina Kuya Virgilio at uh, kina Ate Janelle sa kanyang pamilya para mapalakas yung kanilang loob na nandyan naman tayo mga kababayan niya na magtutulong-tulungan, lalo tigit ang uh, Torrijos Pulang Lupa Morion Matikas Eagles Club na handang dumamay po sa mga kagaya nilang nangangailangan.
Mm. Ah, unang-una, nagpapasalamat din na uh, siyempre ako sa sa M D R M O, sa Municipal uh, Disaster Risk kay uh, Sir Obet, kasi Obet uh, Macdon, dahil sila yung unang-unang uh, pumunta dito para maghatid ng mga pagkain, masigit na pangailangan at ang uh, temporary shelter na ginawa nila. At pangalawa, siyempre nagpapasalamat din ako kay uh, Sir Romeo Mataak kasi ikaw yung naging uh, daan para maisagawa natin itong uh, construction na ito. Pangatlo, nagpapasalamat din ako sa ating uh, minamahal at masipag na Kapitan Roel Macdon na isa din siya sa akin na nagtawag early in the morning na Sir Tuper, baka pwedeng tulungan natin ang ating kababayan. So sa kanilang apat, nagpapasalamat ako. At syempre, uh, kay, sa ating uh, kaibigan, sa ating uh, uh, ka, barangay na si uh, uh, Virgilio Macdon.
Virgilio.
Anyway, ito'y dating uh, matagal ko ng kaibigan na rin dito sa Sinambahan, ano?
Oo. Oo.
Uh, yun, tanggapin ninyo ng inyong buong pamilya ang aming handog at uh, uh, keep going, ano? Tuloy-tuloy mo lang at kailangan ka ng iyong pamilya kasi meron siyang pitong anak.
Oo. Naki-
So kailangan talaga nating uh, magtrabaho at inoperan ko nga nakaraan, inopera ko siya kung kailangan niyang trabaho, pwede natin siya mabigyan ng hanap buhay. Ano?
Ayun.
So sipag, tiyaga, kailangan natin magtulong-tulong sa ganitong panahon ng uh, pangangailangan, tulong-tulong, pagkakaisa. Kaya na, naisakatuparan natin yung ganitong proyekto dahil yung unity, yung pagkakaisa.
Mm-mm. Ayun.
At yun, uh, God bless.
Oo.
Oo.
Ayan.
Yeah. Thank you.
Kuya, ayan, at ikaw naman, ano, uh, Kuya Virgilio, ano ang masasabi mo na eto, yung ating panawagan sa Facebook ay agad na tinugunan na, ng uh, iba't iba nating mga kababayan nandiyan ng M D R R M O, kanina may nagdala ng isda, at ngayon itong pinakamaganda dahil mula sa dati, mula dito sa tahanan ninyo ay na nasunog, ay ngayon meron ka ng, meron na kayong uh, pamilya, meron na ang inyong pamilya na matutug, mat, maano, ma oh, permanente.
Permanente yung matutulog.
Parang actually, parang nakita ko, nung nakita ko yung, kasi kunento nung mga nasa Facebook ko, ano hitsura ng bahay ninyo. Parang mas maganda na ito <laughs> bago bahay na tinayo, ano, bagamat na, oo, bago na.
Bago na, bago na. <laughs>
Bagamat marami syempre itong alaala at alam ko may mga gamit din kayo ditong nawala.
Oo.
Tapos sabi ko nga ni kanina, Kuya Virgilio, ay di meron na tayo dun sa uh, unang pagkakataon na kayo ay aking uh, kadaupang pala dahil nga uh, naiyak na mangilid-ngilid ang inyong mga luha dahil sa uh, dahil sa yung una dahil sa nasunugan kayo ng bahay, pero ngayon uh, mang, medyo naluha din pero sa galak naman na ito.
Sa tuwa.
Ano masasabi niyo, Kuya Virgilio?
Ah, masasabi ko lang po ay ako po ay nagpapasalamat
Ah.
Sa lahat ng tumulong sa akin. Ngayon po, naramdam ko na rin po. Pero hindi rin po maalis sa alaala yung nangyari. Ngayon po, eh, nandito na po yung mga tumulong sa akin. Marami na po. Hindi ko lang po sila isa-isahin. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat. At mm, sana po ay marami pa kayong matulungan na masigit pa sa amin. Yun po ang aking panawagan po sa sa inyo po lahat, kay Kapitan Ruel, sa kay sa inyo po, kay Kuya Toper po, Laos.
Pero,
Maraming maraming po sala, salamat sa inyong lahat. Saka lahat po ng nagtulong, nagbigay ng tulong sa amin. Lahat po ay nadaan dito at nagbigay sa akin ng tulong. Maraming maraming po salamat. Yun lamang po.
Okay, nako, thank you so much. Nasaan yung mga anak mo po?
Nas, dahil po sa Malibago, napasok po yung isa. Yung isa ay nasa Malibago pa.
Okay.
Nakuha po ng padala nung tituhin galing pang Il- Iloilo.
Ah, talaga. Maraming tumulong,
hmm.
Napadala din po. Yung kapatid ni Missus Napadala din po.
ano. Oh, mabuti naman. Ako, maraming maraming salamat at uh, God bless you, God bless your family. Uh, next time may mag-aingat na at huwag nang gasiga <laughs> para hindi naalipatuhan.
<laughs>
Pero ang bubong na nito ay ano, meron na.
Yero na, wala na, wala nang alipato.
Wala nang alalahanin na kung maalipatuhan, ano.
Opo. Kaya po.
Pero huwag nang gasiga.
Mm.
Sabi ng mga kabayan natin ay huwag nang gatapong.
<laughs>
Dahil ang sinulat ko doon ay huwag tapong, ay hindi daw nila naintindihan yung tapong.
Mm. <laughs>
<laughs> Oo, so huwag nang gatapong. Pero pinakamaganda nito, yero na.
Opo.
Okay, salamat
Mm.
Opo.
Kuya Toper.
Mm.
Thank you.
At sa
Salamat, uh, Sir Romeo Mataak. Salamat.
Okay, and Kuya Virgilio, God bless. Mag-ingat kayo palagi, ha?
Opo. Salamat po.
Alright.
Salamat po ulit.
Yan po ang uh, ating uh, uh, mga bumubuo sa Morion Matikas. Ito na pala si, ano, si Jeneline, yung asawa. Oo. Ano yan? Apa. Oo. Ay, nako, di, di, nako, ito na. Nako, di ba, ikiyak ng iyak. Ito, kapaniyamin ko rin itong uh, asawa sapagkat uh, siya talaga yung, uh, kami yung uh, napaiyak din ito, ako dito ay. Uh, oo. At uh, ito na yung asawa, uh, si uh, Jeneline, ano. At uh, yan, kapanayamin natin. Ngayon ay uh, na ito na. Medyo ang dami na rin tulong na, na natanggap, ano. At isa sa pinakamagandang tulong marahil ay itong mismong tahanan ninyo na inakonstruct na ngayon. Kanina ay mangilid-ngilid ang luha ni Kuya Virgilio at inakwento dahil uh, maraming na tumulong at nakiramay sa inyo. Ano masasabi mo?
Ah, sa akin po ay maraming maraming salamat sa lahat po ng tulong na binigay po ninyo para sa amin.
Mm-mm.
Nasaan yung mga bata? Mm-mm.
Sa school.
Po po ay nandun po kasi sa school.
Mm.
Asunduin na po nung ang aking anak mamaya-maya.
Mm-mm, mm-mm. May, uh, ito ang uh, ating uh, isa sa mga unang tumugon sa uh, iyong panawagan na binrodcast natin at nawa- nanawagan din tayo doon sa ating programa ay ang uh, Torrijos Pulang Lupa Morion Matikas Eagles Club, sina Kuya Toper at ang kanyang mga kasama na kuya at ate.
Thank you, thank you po. Maraming maraming salamat.
Mm-mm. Ako, may mag, may bago ka na bahay.
Umiyak. May bago ka ng bahay.
Oy, ngayon yung bahay mo ay ano na? Ano na yung bubong, oh. <laughs> Pero wag
Ilan anak mo?
Pito po.
O, pito.
ito.
O, hindi may, may maganda yung bahay, gawin mo ng walo. Max, ano, more babies to come.
Magapaabot pa.
Gapabot. <laughs>
<laughs> Bata pa.
Ilan ka na?
<laughs> Alright.
forty-three.
Ay, kaya mo.
Bata ko, makakadalwa pa yan.
Ah, dalawa pa.
Oo. Oh, ano pa, may need pa ba kayo so far? Ano pang kailangan nyo so far? Kasi para in, in case may makapanood.
Mm.
Ha? Sa ngayon, ano pang mga kailangan nyo?
Anong mga kailangan pa?
May mga nagpadala ng isda, may mga kumot ba?
Kasi, kasi gusto po, gusto po po Kuya Laos.
Oo.
Wala po kasi kaming kuryente.
Ah,
Gusto ko kasi pagpatayo po dito ng, hindi po yung
solar.
Parang,
poste po ba para makakuha ng pagpatakay kami.
Oo, kaya lang ay depende yun sa bilang ng mga residente na mabebenepisyuhan.
Uh, uh, eh, kung kuwang kuwan di, pasamantala yung solar na
Solar na laang,
sige, for the
lang muna.
oo.
meantime, bigyan kita mamaya ng solar, ha?
So, then,
Ayun, oh, may solar pa.
Para maliwanag ang buhay.
hmm.
<laughs> Kita mo.
Kami po kasi kami kagabi, dalawang gabi na akong walang ilaw.
Maliwanag ang...
Ah, okay.
Mm.
Ay di pag walang ilaw, lalo makakadami.
Ang dilim namin dito. Ha?
<laughs> Joke lang, ay na joke lang.
Mamaya padala kita ng solar.
Oh, gabigay daw si Kuya Toper ng solar, ha?
O, oh, tama.
Oh, nako, salamat talaga.
<laughs>
Anong bilis, ano. Thank you so much. Okay.
Gamit ang bahay. May gamit ka ng bahay.
Oo. Okay, oo. Sige, at uh, marami namang nagat nagatanong.
Wala pa po, sir.
So, kami mag-post na lamang kami sa Marinduque News. May GCash baga kayo? Wala. O sige, sa Marinduque News na lamang natin napadaanin. Salamat po Kuya Toper ha.
Thank you.
Kasi talagang kayo yung unang tumugon sa aming panawagan.
God bless.
Hindi po sila nagdalawang isip. Ang uh, Torrijos, Pulang Lupa, Matikas, Eagles Club.
Bilis. Mabilis umaksyon.
Oo, mabilis po silang umaksyon. The best si Kuya Toper at mga kasama, kuya at ate ng uh, uh, kanilang grupo. Alright, ako po si D J Myong. Man po dito sa Sitio Guinobatan, uh, sa may bahagi sa may bahagi ng Sitio Guinobatan, Barangay Malibago, Torrijos, Marinduque, ay nagpapaabot ng aming marubdob na pasasalamat sa lahat po ng tumulong.
Thank you po.
Mabuhay po ang bawat isang Torrijosenyo, lalo tigit ang lahat ng mga Marinduqueño sa anumang panig ng mundo. God bless everyone!